Topic natin, pag-alaga ng mata, ilong, bibig at tenga. Bata pa lang, protektahan at alagaan na para pag tumanda tayo ay hindi magkaroon ng problema. Bibigyan ko kayo ng mga gabay. Una, sa pag-alaga ng ating mata. Every 2 years, magpa-check up tayo ng ating grado. Gusto natin malinaw ang ating paningin kesa sa ganitong kalabo. Sayang naman ang ganda ng ating paligid at makakatulong ito sa inyong trabaho. Habang nagtatrabaho, naglalakad, di ba minsan merong pumupuwing doon sa ating mata o kaya biglang may naipatak kayo o kaya natalsikan ng mga kemikal, pumunta lamang sa tumutulong tubig at itapat ang inyong mata doon sa running water. Pero pag hindi matanggal yung dumikit sa inyong mata, pwede ho kayong pumunta sa isang ophthalmologist o sa emergency room. Pag naramdaman nyo ang mga sintomas na ito, kailangan hong magpatingin tayo sa ophthalmologist o doktor sa mata. Yung parang may mga sinusinulid sa ating paningin, nanglabo ang ating paningin, nawala ng paningin, isang mata, dalawang mata, minsan kalahati lang ng inyong mata. Kailangan hong pumunta agad sa inyong mga doktor sa mata. Lalo na kung parang may nagfa-flash, parang may flashlight dun sa inyong mata. At saka pag nagda-drive kayo sa gabi, eh lumalabo. Isa pang problema, lalo na pag umiidad, ay yung dry eyes o sobrang mga nagko-computer. Paano nyo malalaman kung dry eye na pala? Parang mainit, luha kayo ng luha. Parang merong sand o buhangin dun sa inyong mata. Medyo nanglalabo at mapula yung inyong buong mata. Meron hong gamot para dyan, yung tinatawag na artificial tears, katulad ng carboxymethylcellulose, yung mga sodium hyaluronate o yung propylene glycol. Pag hindi nyo ho kasi nabigyan ng solusyon yung dry eyes, eh maaaring magkaroon ng peklat dun sa inyong cornea at madamage ang inyong mata. Ito pa ang makaragdagang tip sa pag-alaga ng ating mata. Sabi ko nga, kada 2 taon, sana magpa-check up tayo ng ating mata, lalo ng ating grado, kasi kailangan nyo yan sa pagtatrabaho. Huwag na ho kayong manigarilyo sa inyong trabaho kung kailangan magsuot ng goggles para hindi maaksidente ang inyong mata. Sa mga nagsi-cellphone, nagko-computer, kapag 20 minutos na kayong nakababad sa inyong mga cellphones at computer, tumingin sa malayo, at least 20 feet sa loob ng 20 segundo, kaya nga tinawag na 20-20. Paglalabas ng bahay, magsuot din ng sunglass kasi may ultraviolet rays.
Pag ba kayo nagko-computer, baka sobrang liwanag ang inyong ginagamit na ilaw. Pwede niyong diliman konti yan at huwag masyadong malapit sa inyong computer screen. Di ang gawin nyo, linisin nyo ang screen ng inyong cellphone at computer para lumiwanag. At kailangan nyo rin hong kumain ng masustansyang pagkain. Yung maraming beta-carotene, vitamin A, C at E, kasama na yung lutein tsaka zeaxanthin. Saan nyo makukuha yon? Yung mga red-orange na pagkain at berdeng gulay. Ngayon, yung pagsasalamin, pagtungtong ho kasi natin ng edad 40, talagang kailangan na natin gumamit ng salamin sa pagbabasa, sa pananahi, at sa ating mga gawain. Pag-edad ho ang tawag doon, presbyopia. Kaya kailangan na rin natin magpasukat ng salamin. Ang next na kailangan nating alagaan ay ang ating pandinig. Dalawa ho ang trabaho ng ating tenga. Siyempre, di ba sabi ko, kailangan maliwanag ang mata. Kailangan nyo rin ang inyong tenga para hindi kayo mabundol o maaksidente. Kasi nandyan ang balanse sa ating tenga. Kaya kailangan ingatan katulad ng pag merong mga masyadong malakas na sound, ihina nyo ang volume ng inyong iPod. So mga kabataan, napansin nila ngayon, ang mga kabataan mas mahina ang pandinig kumpara dun sa kanilang mga lola. Ba kailangan hinaan ang volume ng mga radyo inyong iPods. Pag sa mga public places, kung kailangan magsuot ng earplugs, pati sa inyong trabaho, gawain ho yun. Para hindi masira ang tenga dahil nasa loob ng tenga ang balance ninyo. So sabi ko nga, mata at tenga para sa inyong balanse. Anong kakainin? Iwas ho sa maalat, lalo na yung mga taong may vertigo kasi makakatulong ito sa mga taong may Meniere's disease. Humihina ang pandinig habang tayo ay umiidad. So paedad ng paedad, pahina ng pahina ang ating pandinig. At maaring lahi din o kaya dun sa naging trabaho ay masyadong maingay. Kaya kailangang ingatan kasi may impact ito sa pakikipag-usap, sa pakikisalamuha sa tao, tsaka para hindi kayo maiinis kasi simpleng pagsa-cellphone kapag nabibingi kayo, baka hindi nyo na magawa. So para iwas depression din. Ano ang gamutan kapag humihina ang pandinig? Ang tawag ho dyan, presbycusis dahil sa pag-edad. Mukhang kailangan ho ng hearing aid kasi para hindi rin mag-deteriorate yung pag-iisip ng isang tao. Kailangan nagagamit niya yung pandinig niya at yung kanyang brain.
Alam ko po, medyo mahal ang hearing aid, pero baka importanteng ipacheck natin ang ating mga magulang kung humihina na ang kanilang pandinig. Yun ho talaga ang treatment para dyan. Isa rin hong problema ng mga umiidad, yung ingay dun sa loob ng tenga. Minsan parang insekto yon, minsan parang may electric fan dun sa loob ng tenga o humuhuning kumukulong tubig, o kaya yung ingay nung bumbilya, di ba? Maugong yon. Parang laging may ugong dun sa loob ng tenga. Pumunta lang po sa ear doctor nyo. Yun ho yung tinatawag na ENT doctor para mabigyan ng solusyon ng inyong tinnitus. Yun ho ang tawag sa ingay sa tenga. Ang next yung kailangan nating pangalagaan ay yung pang-amoy dahil kasama nito ang panlasa. Sabi nyo, ano naman ang kaugnayan ng pang-amoy sa panlasa? Pag wala kayong pang-amoy, apektado ang panlasa. Kaya, kailangan maamoy nyo ang mabangong niluluto para ma-enjoy nyo ang sarap ng pagkain. Pag ho kasi hindi nyo nalalasahan ang inyong pagkain at hindi nyo naaamoy, baka ma-food poisoning kayo. Kasi baka sira o panis na ang kinakain ninyo o baka naman may chemical na hindi nyo alam at hindi nyo naaamoy. Siyempre, kailangan din ng pang-amoy para iwas sa sunog. At nakita nila, habang umeedad, nawawala ang pang-amoy at panlasa. Marami na hong nagtanong sa akin, ba't pag edad daw ng magulang nila, nawala ang panlasa? Maaring yung ano ang dahilan? Maaring magulang nila ay nag-smoke o nanigarilyo nung bata pa sila, o kaya nagkaroon ng gamutan na nakaapekto sa panlasa. Pero ang pinaka number one cause eh yung pagkabagok o injury ng ulo. Kaya ang epekto nun, nawala ng pang-amoy at panlasa. Yung iba naman nagka-Parkinson's at ingatan din ang ating bibig. Kailangan maayos yung ipin, yung dila, para hindi nawawala ang panlasa. So doon kailangan inaayos yung bibig para hindi apektado yung panlasa at saka pang-amoy. Pag may polyps, ito nawawalan din ang pang-amoy. Kapag may polyps, may mga infection sa sinus, o kaya infection dun sa daanan ng hangin. Lahat yan nagko-cause. Ano ang paraan para ma-prevent yung paghina ng pang-amoy at panlasa? Kailangan mag-toothbrush, mag-floss, at linisin ng tongue cleaner yung ating tongue, yung dila, para laging may lasa. Eh wag nga, sabi nga, wag ding iinom ng mga nakakapasong mga kape, tsaa, at sopas para hindi apektado o mamatay yung cells dun sa ating dila. Kasi yung mga umiidad, Problema ang pagpapakain sa kanila. Pag kulang sa bitamina at mineral, hindi na lang sila kakain. Kaya, kasi bakit? Walang gana eh, walang lasa. Kaya hindi sila makakuha ng tamang nutrisyon. Ano ang pwede natin gawin? Sabayan sila sa pagkain. Tapos, pagandahin ang presentasyon ng pagkain. Gumamit ng mas maraming mga herbs and spices sa pagluluto ng kanilang mga ulam para medyo malasahan nila, imbes na asin o toyo ang dadamihan natin. Tsaka gawin yung maamoy ang inyong niluluto para ganahan o ma-excite silang kumain. Isa pa ring dahilan bakit walang panlasa ang ating mga seniors kasi very dry ang kanilang mouth, nanunuyo pala. Bigyan nyo sila ng tubig na maiinom nila kada kalahating oras, lagok-lagok ng tubig, tapos iwas na dun sa mga alak, sa paninigarilyo. Pwede silang bigyan ng bubble gum kung kaya pa nila. Yung humidifier nakakatulong din. Isa pang sikreto, pwede ho yung lemon candies o kaya yung inumin nila, lagyan nyo ng lemon. Mas nalalasahan nila ang sarap ng ulam at ng pagkain. Gandahan ang presentasyon, gumamit ng mga pinakulong mga buto-buto, imbis na ordinaryong water lang ang gagamitin nyo sa inyong mga sabaw at sauce para maging malasa yung pagkain nila. So, ito hong mga tips ko, pangalagaan ng ating mata, ilong, bibig, pandinig para pagtanda natin, magamit natin mabuti. Salamat po.